Duyan ng duyan, intoy ng intoy. Nagduyan sa intoy, guys. Ito naman isa, oh, nasigig panguhag kasag ko, no. Wa may kasag. Nahurot na magkasag yun. Wa nay kasag. Nahurot na jud kasag. Duyan na toy, duyan toy. Di na mabugto toy.
Mama, namo to ila kadakpat.
Ha?
Namo ila kadakpat.
Kadakpat.
Amo. Kadakpat.
Duyan na, duyan, duyan. Duyan ang duyan. <laughs> May go ka toy. Iswag toy. Duyan ang diri. Aroy, aroy, aroy. <laughs> Maligo man na sila taw-taw, guys. Oh, nangita na siya kanang kasag ko no. Oh, labi usa duyan duyan. Kutkot. Kutkot, kutkot. Oh, kutkot nga kasag sa ilawom. Mas ilawom ang kasag. Duyan ang duyan. Intoy, intoy. Di na mabugto, toy. Kasi mabugto na, uy. Ay, palabi anak basig.
Mama, hikot.
Basig lagi, basig gabok na ng hikot ba. Shh, ay palabi anak toy. Naman na are dehan bato. To. <laughs> Unsa magikoy-koy? Kasag. Wa may kasag diha. Isda, why isda? Manginhas. Wa na may kinhas kay nahurot nagpanginhas sa mga tao. Hunas, hunas man guys, maliit pa yung dagat. Oh, diha ra kuno sila magkunduan oh. Kay mudako mo kuno tao-tao ng dagat oh. Kuy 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 kuy. Kuy kuy sila oh, nagnakob og isda. Na isda toy?
Wa.
Oy, ah, wa isda?
Nagkupkup rami.
Ang kubkob aron mudako. Mudako ang dagat.
May kanang kupkup kupkup ba.
Oh. Aron mudako ang dagat. No? Mudako man yung dagat ta tinig hapon na. Alas 5 dako na ng dagat.
Dugay pa ta mo uli.
Uli, dugay ni kalandong mo uli na ta.
Maligo man mi. Sorry.